Um, nakakahinayang dahil nakuha ko yung first round. Pero, um, ayun, akala ko yung last round sa akin eh. Yun yung uh, ramdam ko. Pero, siyempre, uh, kailangan ko po irespeto yung desisyon ng mga judges. Yun po yung desisyon nila. And uh, congratulations sa sa China. Pero uh, sobrang proud po ako dito. Uh, ano to eh, uh, hindi lang silver to eh. Ticket din to papuntang Paris Olympic. Kaya uh, nagpapasalamat ako una-una sa Panginoon dahil siya po yung naglagay sa akin dito. Siya po yung uh, uh, kagustuhan niya to kung bakit nandito ako, na-qualify ako sa Paris Olympics. And ayun, uh, ma marami akong time para maghanda at mag-prepare para sa uh, Olympics.
Importante rin sa'yo, hindi ka naman
Yes po, uh, yun din po, nagpapasalamat po ako dahil uh, safe yung katawan ko. Uh, makakauwi ako na uh, buo sa pamilya ko. At siyempre, um, uh, salamat po sa lahat ng mga Pilipino na sumuporta sa sa amin, sa Philippine Boxing Team at sa buong mga, uh, mga atletang Pilipino na uh, lumalaban dito sa Asian Games at yung lalaban pa po, sana po suportahan po natin lahat at isama po natin sa sa ating mga dasal.